Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Kamakailan lang nagkaroon tayo ng World Mental Health Day. Ginaganap ito every October 10, 2025. Every year, October 10. So dito, sinusubukan natin na kilalanin na mahalagang i-focus natin yung kalusugang pangkaisipan. So ngayon, medyo special din yung episode natin kasi yung question din natin may kinalaman din sa World Mental Health Day, no? At commonly, kapag pinag-uusapan din kasi yung mental health, pinag-uusapan din natin yung safe space. Ito yung tanong niya. Sabi ni Mia, anong gagawin ko kung hindi ko alam ang safe space ko? Hindi pa ako sanay na magsabi sa pamilya ko kasi hindi kami expressive. At nahihiya din naman ako sa ibang kaibigan ko. Ako ang madalas na nakikinig sa kanila. Madalas naman, nagsisimula talaga dapat tayo sa maliliit na steps or yung tinatawag nating micro-step. Importante na subukan mong pakinggan yung sarili. Siguro naman, kahit hindi ka ganun ka-close sa family member mo or sa family ninyo, pwedeng meron kang isang tao na pinagkakatiwalaan mo na madalas mo nakakausap tungkol sa nararamdaman mo, sa problema mo, or at least pinapakinggan mo kapag meron din siyang problema. And then eventually, kapag nararamdaman mong nabibuild na yung sense of connection, diba? Importante din na bubuksan mo yung sarili mo ng kaunti doon sa iba pang mga tao na po pwedeng nakikinig din pala sa'yo, tapos hindi mo napapansin. O kaya naman, madalas na nakika-interact mo. Tandaan, yung pagiging family or yung family na tinatawag natin, hindi naman necessarily nakadugo dapat natin yan, di ba? Meron din tayong tinatawag na chosen family. Kapag nasanay ka na, ayan, sabi nga nan, sanay, no? Ibig sabihin, napapractice ka na din. Hindi ka na gano'n nahihirapan na mag-express ng nararamdaman mo, ng nasa isip mo. Eventually, hindi mo napapansin kahit papaano marunong ka na mag-assert ng sarili mo. Kasi tandaan, vulnerability comes with practice din. Hindi naman automatically yung mga tao pinanganak sa mundo marunong na kagad maging vulnerable or maging expressive. So tulad ng communication, di ba, katulad ng empathy at na iba pang mga skills, yung vulnerability or pag-express ng ating nararamdaman, pinapractice din siya. Then, syempre, kasama din dito, na-mention mo kanina sa sabi mong problema, madalas ikaw yung nakikinig. So yun, doon lang, naisip ko yun, bakit madalas, di ba, na ikaw yung nakikinig? At bakit madalas na may mga tao na nag-open up sa'yo? So nafe-feel ko, baka ikaw, safe space ka. Ngayon, yung reminder natin na pinakahuli dito, allow yourself to be helped. Kung ikaw yung tao na nakikinig, di ba, dun sa mga taong may problema, hayaan mo din naman yung sarili mo na magsabi din naman ng problema. Ayan. So, maraming maraming salamat sa question mo, Mia. Hopefully, nakatulong talaga siya sa'yo. At kung meron ka din ganitong klaseng tanong, huwag niyong kalimutan na isend ito sa YMP Relations dito sa baba, no, na nakikita niyo sa screen.
Yan. So sa susunod muli, maraming maraming salamat. Happy World Mental Health Month.